Imbes na makauwi na sa kani-kanilang probinsya, pumila sa satellite office ng City Treasury Office ang motoristang sina Willie at Ramil. Ito'y matapos silang lumabag sa number coding ng lungsod. Anila, akala raw nila ay walang number coding tuwing holiday gaya raw sa Metro Manila.
Pa-Bulacan na kami. Uh, katulad ko, driver ako eh. Ah, uh, on-call driver. Katulad niyan, buti mabait yung boss ko. Binigyan din ako ng pantubos nung ano, pamasko na lang, ganun. Okay lang, kasi hindi namin alam na ganun ang ano ng Baguio.
Bala ho, ta, bala na kasi, yun nga, pauwi na sana kami. Dahil alas dos yung ano namin doon sa Pangasinan na naman. Wala, naharang ito, naabala talaga. Ay ano eh, yung ano nila rito sa Baguio eh, yung talagang ano nila. Dapat sana may konsiderasyon naman eh, Paskong Pasko eh, twenty-five. Kahit isang araw mo lang sana <laughs> tinanggal mo na nila yung coding. Eh wala eh, batas nila dito sa Baguio.
Ganito rin ang kwento ng ilan pang lumabag sa number coding scheme.
Hindi, papasok sana kami ng S M, pag-ikot, yun naman, doon kami na ano. Akala ko, pinapagilid lang kami. Inaano na, dito ka duman yung pala, dito ka titikitan. Okay lang po, walang problema yun.
Aware naman ako dun sa ano, sa tawag nito, sa number coding. Oh, pero ngayon hindi ko akalain kasi Christmas eh, di ba? Oo. So nag-i-enforce pala sila. So mahigpit si Mayor, I think. Mm.
Ayon sa Traffic Enforcement Unit ng Baguio City Police Office, kailangan raw talaga itong mahigpit na ipatupad para maiwasan ang pagbigat ng daloy ng trapiko.
We are not recommending for uh, the uh, lifting ng uh, coding ordinance of the city para mabawasan natin yung volume ng mga sasakyan na uh, nagta-traverse sa Central Business District. Kasi ang coding uh, coding ordinance naman natin, hindi naman covered lahat yung buong Baguio City.
Mm.
May uh, certain areas ng Central Business District, pero hindi naman lahat ng central ng part ng Central Business District is uh, kasama siya sa coding zone.
Mm. Ayon sa Ordinance Number zero one dash two zero zero three o mas kilala bilang Baguio City Number Coding Scheme, maaari lang hindi ipatupad ang number coding scheme tuwing may kalamidad o sakuna. Ang ilang motorista naman kung hindi naiipit sa traffic, kawalan naman sa parking ang problema.
Nung nakaraan pong ano, mas matraffic po. Pero ngayon medyo maluwag ng konti. Mag-iisang oras na po. Buha, oh, buhat po dun sa ano, sa labas.
Sa buong Central Business District ng lungsod, aabot sa two thousand five hundred ang parking spaces na matatagpuan, pero kanina halos punuan na ito sa dagsa ng mga turista sa lungsod. Kaya payo ng Baguio City Police Office sa mga turista, gumamit na lang ng pampublikong transportasyon para makatulong sa pagluwag sa daloy ng trapiko. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.